Hi guys! Nakalabas ng longga. <laughs> Kailangan lumabas kasi may bibilhin. So, lakad-lakad. Ito namumutla sa lamig. Kasama ko doon sa kabila. <clears throat> Super lamig. Apat na tong suot ko. Pero pumapasok pa rin ang lamig. Wala pang winter yan. Oh gosh. Ay, medyo malayo-layo yung aming bibilhan. Lakad-lakad. Huh.
Pagkatapos ng harvest,
Hala, wala tayong dalang passport. Baka madaanan tayo ng ano dito, parak. Walang katao-tao ganito dito sa Poland pag ano, Sunday. Lahat ay nasa loob ng bahay, lalo na ngayon ay malamig. Sinisipon na ako sa lamig. October pa lang, grabe ang lamig. Layo pa ng lalakarin namin, mamimili kami. Stock namin for one week. May apple din dito, oh. Nasisira lang, walang pumipitas. Naiwan na natin yung isa. Anong tinanong doon? Tadaan! Ang layo ni Babe. Naninigas na yung kamay ko sa lamig. Today is Sunday, October fifteenth. So, wala kaming work, walang part-time, rest day, pero lumabas kami para mamili. At sobra ng lamig, bukas may pasok na.
So, ayan na nga guys, nakapamili na kami. Kanya-kanya na kaming buhat ng tubig, pangkonsumo namin for one week. Dahil next week, magsasahod na rin kami. So, ito yung mga ginagawa namin weekly. Ano, kaya ba? Laki ng sabon na binili mo ha, ten kilograms.
I know you're recording something.
Nakakamura ba? <laughs> Recommended daw niya, di ba? Best Buy.
Nakalimutan ko na yung plate number.
Ang lamig-lamig na talaga. So, pauwi na kami guys. At hindi ko na kayang nasa labas yung phone ko at naninigas yung aking kamay sa lamig. Thank you for watching!